Tayo dito sa palayan. Palayan ni Mama. Tingnan natin kung oop. Kasi patataniman na daw ito bukas. Check natin kung anong tsura. Mga mix. Ah. Yan ang yan, tataniman na yan bukas. Ay, mga mix. Oh. Ito yung kubo-kubo dito. At meron na naman kambing, oh. May kambing talaga dito. Ayan, oh. Dalawang kambing na naman. Mi! Hey! Dalawang kambing. Magandang hangout to dito, ah. Mga mix, oh. Pwede ditong pahinga, oh. May May niyog na mababa. Napakababa ng niyog, oh. Ayan tayong may mga saging. Hmm. Yung parang uh, ano yung niyog. Hmm, pwede pa yan. Ito yung daming daraero. Yan yung dapat tanggalin mga migs. Yan, oh. Uy, uy, ano yun, ano yun, ano yun? <laughs> Yan yun mga migs. Yan. Dapat tanggalin yan. Dapat tinatanggal yan. Mga yan. Bago taniman. Baba natin mga migs. Baba tayo. Oops! Oh! Ito dapat mga migs, tinatanggal. Ito. Tatanggalin to. Ito doon. Yan. Tanggalin natin yan.
Bakit naman kasing mga damo na to na kung kailan natapos ng araruhin, suyurin, yung tataniman na lang, saka ito lumalabas ng mga to. Mga ganitong klaseng damo. Ito. Ano to sa inyo mga migs? Comment, comment na kayo kung anong, mga, anong pangalan to sa inyo. Basta lumalabas to pagka yung tataniman na siya. Ito, kailangan tanggalin to eh. Dami. Kasi mas lalong dadami ito mga migs, lalo na pagka nataniman na. Tapos maabunuhan, tataba siya. Mas lalong dumami. Mapupuno yung palayan. Kaya kailangan. Okay na?
Hmm.
Kaya mga migs, muna tayo. Kailangan na tanggalin to kasi tataniman na. Ano mga to? Hmm? Dami to. Oh. Ang dami. Ito dami. Mga migs, buti nakalutang. Hmm.
Hindi mo nakikita.
Ano kaya ang pangalan sa ibang lugar ng ganito?
Dami. Okay lang po. Ay mga migs. Hapon na, uwi na tayo. Bukas naman. Ikaw may kambing. Ah, uh, iiyak. Ito kahit hilaw. Kumuha muna tayo, mitas muna tayo mga migs ng siling labuyo. Ito, madami dito. Ito pala. Ito sa probinsya talaga, libre lang mamitas dito. Sa Manila, bibilhin mo na to. Ito, hindi nga lang hinog pero ayos na to. Goods na to. Diba? Saan pa dito? Ah, tayo bago umuwi. Tayo ng siling labuyo. Ang dami dito eh. Dami mga time na labuyo. Nandiyan meron pa doon sa kabila. Ayan. Hmm. Ang daming bunga. Oh. Hindi nga lang hinog. May lagayan ka, Noy?
Wala.
Bulsa.
Meron akong bulsa dito.
Hmm. Tapos kalamansi, baka may bunga.
Maliit pa. Wala naman. Basta na.
Wala nang bunga yung kalamansi.
Maliit pa.
Tama na to. Para mahinog pa yung iba.
Hindi, ano na. Hindi tayo kailangan ito ang di mang kuha ng marami.
Yan, walang bunga ang kalamansi to eh.
Meron din dun eh.
Meron! Ayun oh, may nakita ko oh.
Maliit pa.
Ayun oh. Ano.
Maliit pa yan. Hindi pa pwede.
Okay, uwi na tayo mga mix.
Wala. Yun yung mayon, oh. Ito tayo magpakita, oh.